Back to my YouTube channel. Video for today is clearing operation po tayo mga solo. Dito po tayo, kabaan po tayo ng Pedro Gil. Paco Market nandito kasama po natin mga kawin ng Pamahalaang Lungsod Maynila, Engineering Department, District 1 to 6, Team Demolition, Hawkers, MDPP, MBB, at ang mga kapulisan kasama natin sinagawang clearing operation sa ito. Puro pinagsasampa na nga po. So tingnan naman natin dito sa kabila. Ayan. So yung mga nakuha na po nila kuya. Nandun din, yung mga bit-bit na yun, no? Dito, ito, meron dito ito. Mga nagtitinda. Kung wala yung mga may-ari nito. Nakasampa na nga po yun. Ito kailangan kasi bangketa po ito. Yung mga ano nila dito. Tara, dito naman tayo. Ito, na-clear natin ito nakaraan. Yung nagtakbuhan yung mga vendor dito po yun. Linaw. Ito, ayun o. Tingnan niyo po yung bangketa. Ay, mga kaway na po si Randy. Ano yung bangketa po is wala na, puro ano na po, vendor. Binalikan po itong Linaw Street. Ay, nagtatakbuhan na po sila dito.
Ay! Bawal po tayo dyan.
Ito, kukunin na po yung mga ano nila. Tanggalin na yung mga paninda nila, yung mga patungan, kukunin po yan. Mga kahoy.
Puno na kasi ng vendor yung bangketa. Mga pinatutulungan na si nanay kasi may edad na nga po. Ayan, tutulungan na lang po. Doon naman tayo, tara tingnan natin dito. Ayan, sa kargaan na rin po yata doon. Paco Market po, Paco Mall, ayan. Dito, dito na po, kasama na po natin The Fearless Engineer Balanan, ayan. Dito na po ngayon. Ito, pinapatanggal na po ni Engineer Balanan to. Ayan, pakuha na nga po. Mga kahoy, ayan, gawa na po. Ayan, kasama na po natin yung Engineer Balanan. Ayan, sa bangketa po kasi nila nilalatag lahat. Yung mga ano nila, kahoy nila, paninda nila. Ang lahat po, wag na yun, ganyan na lang po, sana maluwag yung bangketa. Para madaan na naman po ng maayos. Ayun, pinapakuha na po ni Engineer Balanan. Ayan, pinapahila na po. Ayan, mga patungan nilang kahoy. Sa bangketa pa rin po kasi nila nilalabas yung mga paninda nila. Sabi nga po ni Engineer Balanan, titigas ng ulo. Ayan, sana para nadadaanan yung bangketa na maayos. Ayan. Huwag na sana sila maglatag dito sa ano, bangketa.
Sir, ako na, sir.
Kunin mo na yan, kunin mo na yan. Liligpit eh. Kailan pa kami nandito, saan kayo magliligpit? Kunin yan. Ito, bawal ko eh.
Sabi nga po ni Engineer ba, alam na nga bang bawal dyan. Diyan pa sila naglalatag.
Ilagay mo dyan sa, ano, sa tabi. Pakukuha ko yan.
Yung mga basura nga po nila, pinalalagay na lang po ni Engineer sa tabi. Pakuha niya na lang.
Pakukuha ko yan.
Abante tayo dito. Tama mga kasolid, Paco Market tayo ay.
Pare. Bangketa na yan eh. Tanggalin mo na. Madam. Alisin mo na yung mga nandyan sa ano. Alisin mo yan sa loob.
Yung mga bangketa po kasi pilit na pinabubuksan na yan. Ayan, tulad yung mga nasa loob, nilalabas po nila yan. Kaya ganun. Masasarahan talaga ang bangketa dito.
Dito mo ilagay oh. Para matapon ng
Kaya po sabi nga po ni Engineer Bulanan, bawal nga po talaga dito sa mga bangketa. Hindi naman po talaga dapat.
sa ano eh, DSW.
Ayan, ganyan po dapat. Ayan, tulad doon, nadaanan na ng mga truck, maluwag na po yung bangketa yan, no? Open. Dapat panatilihin lang ganyan.
Oh, eh, kahit na po eh, bawal po yan. Oo. Hindi ako nagagalit. Matagal na ho kasi kami dito nag-clearing. Tapos naglalagay pa tayo ng, dapat nga ito, taasan ko yan eh. Hindi, itong signboard mo, makakaano pa rin yan.
Ayan.
Hindi ako magagalit.
So ayun nga po, yung bangketa po is kabilaan po yan, dapat po open. Ayan, si Engineer Bolano, kinakausap rin yung mga may-ari, residente ng tindahan, mga store nila, na huwag na sakupin yung bangketa. Kasi nababaraan po talaga yung daanan ng tao. Tulad si nanay, sakali na dumadaan. Hindi dapat, di ba? Dapat sa bangketa siya dumadaan. Kaya ito, tuloy-tuloy po ginagawa natin clearing operation. Kabaan po tayo ng Pedro Gil, ayan. Kasama pa rin po natin mga kawani ng pamahalaang lungsod Maynila. Ayan, sa pamumuno po yan ni Engineer Bolano.
Nagpapark ka ng tricycle. Bicycle. Kasi bahagi pa rin ito ng bangketa. Istorbo tayo sa bangketa. Ha? Akisuyin na ngayon. Sabi mo. Yan, ganyan ha.
So ayun, tara, lahat naman pinapangaralan ni Boss Bolanon. Ayan, pinapangaralan niya po lahat ng malabag ba dito sa bangketa.
Okay. Doon kami pupunta. Thank you.
Ang koy-koy nila, ayan.
Tabi. Tabi.
Andito, makikita niyo po itong nadadaan natin. Pinasadaan na ng mga clearing team yan ng mga truck natin. Makikita niyo pa malinis na. Pero sana panatilihin na lang, yun lang po sana. Para normal naman pong maayos at madaanan ng bangketa. Ang mga tao gaya niya magpapasukan. Mahirapan mga estudyante dumaan. Yan, ayan, tingnan niyo, open na open na po yung bangketa. Nadaanan na po ng clearing team yan. Sana panatilihin na lang. Pwede naman kasi hindi barahan yung bangketa.
Yeah.